You get older.
Yan nga po, it's already 5:22. So 5:30 yung kagahan dun sa ano, sa Pilar, Friends and Relatives sa FPR third lap doon sa Bulalacao, tawag dito, Bulalacao, Mindoro. So ito na po yung mga warriors natin na ilalaban. Ito po, karga na po natin sila. Karga na po natin sila. Ito po yung mga off-color natin yan. Sana po maka ano lang, makapag-clock po mga ibon natin. At maka top ambisyon na rin lang. Ito pa po yung isa. Yan po. Mukhang okay naman yung mga kondisyon nila. Ayan. Halika na. Ayan. Yan po. Friends and relatives. Ayan po silang tatlo. Ayan. Punta na po tayo ng Pilar. Kita po tayo dun sa Pilar. Ayan. Ano? Ayan. Third lap na po tayo ng ano, ng FPR Summer Inter-Island Race. Bulalacao, Mindoro po ngayon yung ano, yung bitaw sa Sunday. At ngayon yung loading is si Coor lang yung bahala, kakarga sa main. Yung karga niya yun is sa main tsaka sa kay Claudio sa Pasay.
Paano pala yun? Paano mo malalaman yung ibon?
May ano doon, may record na.
Ah,
May record.
Nandun yung
Oh.
nga pala, no?
form.
I-send na lang yan na form, no?
May record yung mga ano natin doon. Yan.
Shoutout daw, pa-shoutout.
Shout out daw.
Shoutout daw.
Shout out daw, shout out.
Lagi ako nanonood yan eh.
Oh, yan.
Daw, isa shoutout daw.
Shout out daw.
Shout out sa mga kaibigan natin dyan, sa mga nanonood.
Shoutout kay Monyo.
Okay, Monyo.
<laughs> Monyo, pakabait ka na.
Saka si Tib, wala pa.
Yan na, sa bahay na.
Wala pa si Tib. Ayan mga ibon namin, oh. Dadali na lang doon sa, ano, sa Pasay, no, sa Malibay, Cor. Ito po yung core namin, mabait at magaling na core, si Bert. Yan po.
On the way to Pasay.
Pasay na. Third lap.
May 500 ka.
Yan.
Meron.
Ayan na si Tib, oh.
Ang dami niya, no? Apat na training box.
Nakalista doon, wala pa ata 50 eh. Yung,
Sa una lang mamumroblema yan.
oo nga. Oo, dahil sabi nga niya, dapat nasa 50 eh ngayon.
Nasa 30 lang yata. Ay, yes, nakakuha.
Sabi natin tatlong training.
Apat mo.
Ren, papalit.
Okay na yun, wala lang lista.
Yan yung mga maingay dito. May pauwi man yan o wala, maingay talaga yan. Hindi yung sinasabi nila na ano na pag nandun sa loading station is maingay. Pero pag walang pauwi, hindi na maingay. Ito mga to, hindi. May pauwi man yan sa wala, pero dumudulo yung mga yan. Maingay talaga. Yan, ang ano, Team Pilar ng FPR, yan. Team Pilar ng FPR yan.
Hindi ba yan?
Ito sa akin, no.
Hindi ba, Ivan? Apat.
Apat. Yung isa may sakit eh.
Ay, hindi po.
Lima yan eh.
Wala rin mga pula, no?
Wala nga eh. Paano sa pooling? May area ba tayo?
Chat mo na lang, oh. Tapos gigas mo na lang.
Ang ganda ng gawa ni ano, ni Boss Larry, oh. Yan. Yan, fiesta yan dyan sa 15, San Isidro din.
Tapos chat mo na lang sa akin rin number.
Ito to. Wait lang, ko kabisado yung Oh, yung isa.
Si, yun uli, yun uli.
Tsaka ito. 3923.
Yan.
Ah, okay.
<laughs> Yan, ayan o.
Pasay.
Don's Loft.
Yan, mag-comment ka dyan.
Apat sa'yo, di ba?
Oo, apat.
Ikaw muna mag ano,
200.
Dun, dun na, dun na, dun, dun na. Dun, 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 dun.
Ayan guys, oh. Ayan. Vlogger yan guys, follow niyo yan guys.
Follow niya.
Pag nag-post guys, tingin lang kayo sa option tapos pindutin niyo yung ano, report. Yan.
Loko talaga eh.
Pindutin niyo yung report guys para maban. Ayan.
Loko talaga.
Ano pa inakarga? Ah, tatlo.
Nagde-decline ka ako sa page niya.
Dahil ito pa pala ito.
Nagde-decline sa page niya yan.
Ayan oh.
Hindi nagpapapost.
Tatlo.
Dami nagre-request.
Tapos uuwi sa linggo, dalawa, sa last lap isa. Parehas pala tayo, parehas. Ayan, last bird eh, no. Aba, kamukha ng ibon ko yan ah.
Hindi na nasa training pa.
Pwede na gawing breeder yan ah.
Uy, saka FPR lahat yan.
Yan. Puro Raka YB.
Saka Jeanette.
Yan oh.
Thank you.
Yan.
Thank you, Tip.
Ayan si Coor, ayan oh. Ayan, Coor namin yan. Ayan, Coor namin yan oh. Ayan.
Oh, Sir Hamplis, don't slope, first bird. Ibon nyo, ayan. Ah, tagahawak ko. Kung pigay na, huy.
Hindi, ano yan pre, malinis yan pre. Don't slope yan.
<laughs>
Oh, ito lang.
Hen.
Ang daming
Tara, tokak yan.
Ang daming agimat.
Sino yan?
Ang daming agimat.
3-4, 3.
3-4. <laughs> Tawa ng tawa, gago.
Ripo.
Ang dami daw agimat tong isa mo. Kaya daw wala umuwi doon.
Wala pang vaccine. Wala pang vaccine.
Kaya pala daw uwi ng uwi, ang dami daw pabaon.
May agimat na kasama eh, kaya wala aging na
Hindi, ano yan eh. Pag nagutom, tutukain nyo na lang yan.
<laughs>
Sobrang init, lutong na yan eh.
Kak yan, kak.
Kak, tapos.
<laughs> Pellet.
Ito yata hen. Ay, hen yan.
Popcorn. Mais yan eh, bumutok na. Popcorn.
Gago. 3-5 si 3-5.
Maawa ka na eh. Gago. Puluto ka rin.
Try. Ano? Dito na may makukulit ang puta.
Boss, morning.
Tin mo.
Para bukas yun. Para bukas yun.
Pre, babae. Ano sunod? Kay Ivan Ramos. Puro si SW.